Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel, Tatings Vlog. Pasensya na po kayo at ngayon lang tayo nakapag-update ulit. Tingnan po natin yung mga pananim natin. Tanim-tanim ako ng konti dito sa paligid ng aming bahay. Tingnan nyo po yung mga talong natin. Matataba na siya. Ayan po. <clears throat> Ayan po. Naka-jacket po tayo ngayon kasi umaga. Malamig po dito, malabagyo dito sa Masbate. <laughs> Sobrang lamig pag umaga. I miss you guys. Sana i-follow nyo po yung YouTube channel ko at ang paki-subscribe po. Thanks po.